May tali na tayo.
Oh, ba, ba. Uy! <laughs>
Eh, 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 eh. Masyado malaki.
Oh, oh. Hindi, ibang, ibang ano ito. <laughs> Mga idol, ito si Ate Mutya, meron na siyang ganito.
Yan.
Ano, ano, ano kalaban natin yan? Ano ba laban?
Yan. May tali na tayo. Kailangan na magsabong.
<laughs> Sino kalaban mo? Sino kalaban mo?
Ikaw, ikaw.
Ako. <laughs> Hindi, meron akong kalaban na iharap sa'yo ngayon.
Ayaw ko nan. Ayaw ko nan.
Yan na.
Masyado malaki.
<laughs> Hindi, kaya mo yun.
Gusto ko lang ito.
Kaya mo yun. Ganun, ganun. Bitik, bitik.
Gusto ko ito.
Hindi, practice mo na. Practice, practice. Training, training. Training. At ito mga idol, ah, mag-practice ka muna dyan ha. Practice muna, practice. Training, ensayo, ensayo, ensayo. Yan. Hindi mga mabalik ko. Yung mga idol, ah, medyo, yung sa ate mo dyan, nagpa-practice siya, nagtitraining. Hanapan natin ng kalaban. Tingnan natin kung sino kalaban nito. Ay, ito. Ay, kamusta? Ba, parang ready na rin tayo sa tarea na.
Ito nga akin na hindi ito pang tari. Makikipagla-basketball ako kay Jordan!
Ah, tara, tara tayo ba? Let's go, let's go, let's go.
Tara.
Gusto mo bang kalaban? Gusto mo bang kalaban?
Ha?
Tara, hanapan kita, palito.
Ha?
Dali. Oh, ba, ba. Uy! <laughs> Uy!
Astig!
Uh, ayos lang? Uy, uy. Ooh! Ayun. Ano, kamusta yung ano, knee pad? Kaya? Nagagamit mo na ayos?
Nagagamit naman.
Kaya? Hmm. Mga ito, knee pad, oh. Ito. Ayan, ah. Tapos dito, dito ka, dyan, boy. Palito ka. May harap ako sa'yo. Mandilig ba? Ito, may harap ako sa'yo. May harap ako sa'yo, Ate Mutya.
Sino yan? Ayaw ko yan. Baka malaki yan.
<laughs> Hindi!
Gusto ko ikaw.
Balita to! Dito ka! Dito ka! Ano, ano, palakasan sila dito mga idol. Ako referee ha!
Ayaw ko yan. Masyado malaki. Hindi ko kaya yan. Ikaw, ikaw na lang. Ikaw na lang dyan.
Ay mga idol. Ah, kamusta yung, kamusta yung knee pad yung dalawa?
Suko na ako.
Anong pakiramdam?
Ah, okay lang.
Ay, pa, ay, ay okay pala Ate Mutya dito.
Eh, hindi ko nga, hindi man ako nagalakad ng papaganito. Nakatayo talaga siya ng ganyan.
Ay, nakata, tiniko mo lang.
Mm, tin, inano ko lang. Pero hirap ako.
Ay, hirap ka.
Na-outbalance ako. Hindi ako makakilos ng ayos.
Hmm. Um, pero, syempre, oh, mga idol.
Oh, okay naman siya.
Kaya boy, kamusta dito mo? Okay naman.
Okay naman.
Nagamit.
No.
Okay, salpo ka na!
Ayaw ko! Ayaw ko dyan!
<laughs> Malaki daw, malaki daw, malaki daw.
Malaki masyado! Nauuna yung tiyan!
Hindi naman ito pang...
<laughs> Oh.
Buntis yata yan! Masyado
Oh, oh.
malaki.
Hindi, ibang, ibang ano ito eh, ibang, ibang sports ito eh.
Ibang sports ko eh. Oo.
Hindi siya ano eh. Basketball lang.
Hindi naman.
And, and sinong gagayahin mo ng N B A?
Ha?
Sinong gagayahin mo?
Malam Michael Jordan!
Bang! Ah! <laughs> Ang lakas talaga.
Kung may lalaban sa akin, ayaw ko dito!
<laughs> Yan, yan, yan.
Masyado malaki ang tiyan, nauuna!
<laughs> Ay, ayaw dyan dito.
Gusto ko dito!
Aray ko ba? Oh, let's go, let's go, let's go.
Balik dito! Kaya-kaya ko to kahit matangkad! Lugi ako! Huwag ko lagi!
Lugi ako. Masyado mahaba yung paa mo. <laughs> Akin, maikli.
Um, <laughs> Ang mga idol, napaka good vibes ito mga kasama natin.
Kinulang. <laughs> Aray ko.
Kahit ganito, di ba? Kita naman natin, masaya sila. Okay na okay, ha? Swabing swabe.
I got you.
I got you! Eh, ano sabihin mo?
Yeah, boy.
Yeah, boy!
Ayan.
Happy lang dapat, happy lang dapat, happy lang dapat.
Yes, happy lang.
Happy lang, happy lang, happy lang.
Yes, dapat lang.
Enjoy, enjoy life lang tayo mga idol.
Good vibe.
Oh. Kaya sabi natin, hanggat nabubuhay tayo sa mundo, gawin natin lang masaya yung buhay natin, di ba?
Yes.
Enjoy!
Yes!
Yeah!
Enjoy.